At welcome back mga kalapatids dito sa Yoming Pigeon TV. So ngayon is tinamad tayo magpakain. So ito munang idol natin, nakaka-vlog pa lang. So kaya nandito cellphone niya. So hindi talaga yan sa kanya. So sa mama niya talaga yan. So ngayon is nag-iipon kami. So ito pa lang yung naipon ko. Papakita ko sa inyo saglit mga kalapatids. So iwan muna natin saglit si Idol Christian Love TV na 11 na 12 subscribers. So sana lahat ng nakasubscribe sa akin, isubscribe nyo rin yan. Para pantay na kami. Ito lang mga kalapatids, hindi ko madukot. So ayan nga. So mga 1,050 yan lahat. Ang total 1,050.
Puntahan ko kayo.
So yan nga. So sa taas muna tayo, tara. And then nga guys, mga kalapatids pala. So ito yung update natin. So sana mapisa to. So ito sa January 5 yung listahan. So papahinga ko na lang rin yata kagad yan dahil sa tingin ko di rin nila mapipisa. So yun nga yung ipon natin mga kalapatids is ay, is na naman ako. Ay, hindi na ako. So yan nga, pag marami tayong naipon, mga kalapatids, magpapagawa na tayo dito ng mga maliit na breeding section, loft. Tapos dito natin lalagay yung parakeet budgie natin. So magkakabudgie na si Apple. So pag nagka-budget na kapag papisa, manghingi ako. <laughs> Ganyan naman talaga. So dyan na natin tatapusin. Like, share, and subscribe. Bye-bye.